Kawari, ipagkwento ka tanan din, manilot na ka na.
Hmm.
Basi kang manilot na. Yan, yung gawan to. Abatang pula. Basi kang makalulok ka kan na.
Oh.
Bayo na lumapit, siyempre. To, doon to lagay pala rin ang pera. Yung pipanilutan. Kailangan bulsa mo. Kailangan bulsa mo.
Oh.
Karon tayo lagi. O sige, potang alas kwatro. Datang luwan niya rin magpahilot kang kongobet. Ngayon yung gawan to. Abatan ta na lang. Ito no palampasan kayo ng garahe ito na eh.
Hmm. Ito anak.
Ano?
Anak.
Anak?
Oh.
Bakit yung maburing ilutan ng anak?
Ah. Ah.
Ah, kanyanan mo na. Ah, o sige, sige.
Dah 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 ba ba.
Ali, may pa. O yan. Yapin yung costume mo kanyan yan, ne. Wow, da makanyang katakanyang malilo. Puto ba nga ka panipaniwala, ne?
Hmm.
Mga ano mo lang ilutan. Mga ano?
Eh, eh.
Mga ano?
Ito
Oh, mga ano mo lang ilutan. Ating laro mo.
Ito ha.
Yapin yung laro mo yun eh.
Ayo.
Na?
Oh.
Ini na yung laro. Mga tao mabilis na salese.
Eh.
Ne? Eh, pwede na eh.
Ah, dah, dah.
<laughs> Eh, pwede na eh.
Yo.
Pwede na ini.
Eh.
Balang mabilis. Pang motor ini, mabilis salese. Ne? Yapin yan ne. Yapin yung laro yan ha. Yung laro. O, yung laro ha. O. Yapin yung panilot mo yan ha. Basta makanyang kata-costume po to. Ala katang ya wala akong malan po to. Pero po to, mag, magmalang ka ne. O, ini pa yung kandila.
Eh, ito ha.
Siyempre din ang kandila.
Ba't din yan?
Na?
Ba't din?
Kaya niya mo. Ali, di ang kandila. Bangkan tayo kung obet, iwan na yung biyasang manawas. Ne?
Hmm.
Di ka nang manawas. Biasa ka manawas. Na? Ay, di. Dapat biasa ka. Malilot pong manawas. Ne? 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 Mga yan yung tirada, ne?
Oh.
Basta, yan, yan.
Ya.
Di namin, ah, yan, yeah, yeah, yan.
Đây. Cho, đây.
Wow.
Beli.
<laughs> Yan. Di na mo lang orasyon, ne. Orasyonan mo pa ba lagi sa eh, ne. Mga dapat, ne.
Hmm.
O, sige. Basta po ta, alas kwatro, mag-umpisa ta na, ne.
Oh.
O, sige. Sige, sige.